Dapat ka ba talagang umutang sa GCash Loan? Guys, sa video ito, isi-share ko sa inyo. Aalamin natin kung sulit nga ba o delikadong umutang gamit ang GCash Loan. Kasi karamihan sa atin, lalo na pag kailangan ng pera, ang agad na pumapasok sa isip ay umutang or mag-loan. Kaya kahit yung iba, nandito sa Pilipinas, napupunta sa London. Loan dito, London, utang dito, utang kung saan-saan. Eh, yung mga online application na nagpapautang gaya ng GCash, hindi lingid sa kaalaman natin na talagang malaki din yung percent na kinukuha niyan. Mas maliit siya as compare sa iba, lalo na sa 5-6. Pero may mga dapat kang malaman bago ka mag-decide na umutang dyan. Kaya sa video ito guys, isi-share ko sa inyo at sana panoorin nyo hanggang dulo. Una nating alamin ano ang GCash Loan. Ang GCash Loan ay ang isang digital loan service na available mismo sa GCash application. Pwede mong gamitin pang bayad ng bills, online shopping, pang tuition, o pang emergency. Ang kagandahan dito, wala kang kailangang collateral at diretso agad ang pera sa iyong GCash wallet. Ang ilan sa benepisyo ay mabilis at hassle-free. Walang masyadong requirements. Basta pasok ka sa eligibility, convenient kasi anytime, kahit saan, pwede. Pwede mong ma-avail. At syempre, malaking tulong talaga lalo na kung bigla ang pangangailangan ng dumating. Pero guys, hindi lahat maganda. Una, mas mataas ang interest kumpara sa traditional na bank loans. At saka may service fee pa, di ba? Kung hindi ka marunong mag-manage ng pera, mabilis kang malulubog sa utang. Tandaan mo na kapag hindi ka nakabayad on time, makaka-apekto ito sa iyong credit standing. So ang tanong, kailan ka ba dapat mangutang? Unang-una, dapat ka lang umutang kung talagang emergency, yung wala ka nang mapagkukuhanan or makukuhanan ng pera na kailangan-kailangan mo. Kaya for emergency purposes, di pwede kang umutang sa GCash. At siguraduhin mo lang na kaya mong bayaran sa takdang due date. Kumbaga, kung wala kang ibang option, yun na lang ang gamitin mong dahilan para umutang ka sa GCash. At ang isang dahilan na nakikita ko, kung yung pera na hihiramin mo sa GCash, halimbawa, may naisip kang negosyo na malaki yung potential na kita, di pwede kang umutang sa GCash, di ba? O kaya, pwedeng mapag-investa ng pera na malaki yung balik sa'yo. Kumbaga, mas malaki dun sa interest rate na babayaran mo sa GCash. Tutubo ka pa rin.
Kailan ka naman hindi dapat mangutang or mag-loan sa GCash? Unang-una, kung ang dahilan mo lang ay para sa luho o pang shopping, pangbili ng gadgets or cellphone o anumang bagay na hindi naman talaga kailangan dahil lang sa gusto mo. Pangalawa, kung wala ka pang stable na source of income, lalo na kung halimbawa may trabaho ka naman pero yung kinikita mo ay sapat lang panggastos ng pamilya mo. Yung 10,000 na halimbawa yung sahod mo, eh yung pangkonsumo mo sa pang-araw-araw na pangangailangan, 10,000 din. O di ba? Sapat lang, tapos uutang ka pa, maglo-loan ka. Saan mo kukunin yung pambayad doon? Mangungutang ka na naman. Maglo-loan ka na naman. Di ba? So hindi wise na decision 'yon. Pangatlo, kung marami ka pang existing na mga loans or utang. Yun lang naman guys yung simpleng pwede mong pag-isipan na although madaling umutang sa GCash, i-click mo lang, di ba? Lalo na kung verified na yung account mo. Pero pag-isipan mo talaga, huwag na huwag kang uutang kung hindi naman kailangan. Yun lang yung video natin at sana paki-likes at subscribe na din sa aking munting channel. Thank you guys sa inyong panonood.